Okay, welcome back mga boss. At may gagawin tayong Sakura. Galing to kay Kuya Paul Palero. Ayan, nakalagay dito ay ano eh. Corregidor Street, Caloocan City. Sakura 739 UB. Sabi niya nabaha daw to, pero tingnan ko nga kung ano nangyari. Kasi bigla daw may umusok sa loob. May sumabog o ano. So buksan lang natin. Tingnan natin. So Caloocan pa galing. Okay, nabuksan na natin at sabi nga niya ito nabaha to. So may mga signs nga siya na nabaha. Ayan o, may mga kinalawang dyan. Andito pa, ayan. Tapos ayun, 47, ayun, may mga kinalawang na pyesa. Isa-isahin natin. Sabi niya may pumutok daw sa loob at nakita ko nga to. Ayan, may pumutok na pyesa. Tapos nabaha to pero malinis eh. Napatuyo naman daw niya to ng isang buwan bago ginamit, kaya lang may pumutok nga. So tingnan na lang natin yung fuse, mukhang ayos pa naman. Capacitor okay naman. Yung isa lang may sumabog na capacitor dito. Tapos yung mga pihitan niya, oh, may mga kalawang na. Ayan. Napansin ko nga, may mga, tingnan na lang natin isa-isa. So okay. Update ko muna yung may-ari para ano. Bagong-bago pala to, oh. 2021. Ayan yung nakalagay na ano. Ayan, 2021. So binabaha din pala sa Caloocan. Caloocan ba yung nakalagay dito? Caloocan City. Okay. So ano ba, kausapin ko muna yung may-ari at sabihin ko sa kanya yung problema, then mag-usap kami. Then update ko kayo mamaya kung ano. So malamang sa malamang, magpapalit lang tayo dito ng mga pyesa na apektado ng kalawang. Then okay na. So mga boss, nag-usap na kami ng may-ari na kung anong gagawin, pumayag na siya. Habang kinakalas ko, napansin ko dalawang capacitor na yung lumobo. Yan, saka sabog talaga. Nangyari sa capacitor yung ganito na lumubo kapag tumataas yung voltahe ng amplifier. Kaya ang ginawa ko, tiningnan ko yung amplifier. Mukhang nagpapawis-pawis pa siya, oh. Kung mapapansin nyo sa ano niya, yan. Parang basa pa siya.
Parang basa pa yung ano kasi sabi ng may isang buwan lang daw niya to binilad eh. Kaya kausapin ko muna uli para sigurado. Kasi duda ako dito sa transformer, hindi ko muna isasaksak. Papatuyuin muna. Okay. So, dinouble check ko, mukhang tuyo naman pa yung pawis na yun, parang wala. At saka nakausap ko naman yung may-ari. So, tinabi ko na muna at sabi niya kung bumigay, di palitan. <laughs> Ganun lang kasimple. So, napakaayos kausap ng may-ari nito. So, dito pala, hindi ko na napakita ang mga pinalitan natin, mga potentiometer, tapos mga ilang mga resistor at saka ano lang dyan. Pati yung sabon. Ngayon, susukatin muna natin tong transformer para makasiguro tayo. So, dito, 15, 0, 15, dito mga 41 or 42 volts yung masusukat. Ngayon, ilagay natin dito yung ano, saan ba natin ilalagay? Hanap tayo ng magandang pistuhan. Usog ko nga ang konti. Yan. Ang pistuhan yung tester natin. Susukatan natin yung ito yung pinaka ano niya. Dito na lang tayo magsukat siguro para sure. Una natin yung tester natin. Naka-ready na yan. Ayan. So, nakadaan ng test bulb. So, ayan. Check ko na. Ayan. Hindi. 45. 45, 0, 45. Hindi ata maganda yung tester ko yan. 45 din. So, dito naman sa pinaka 15 volts niya. 15, okay, tama. 15. So, okay naman yung transformer. Pwede na natin siguro ibalik yung mga ano, yung mga pyesa na, o yung mga board na ano na natin. Wala, halos wala naman tayo ditong ano, talagang medyo matrabaho lang kasi halos lahat ng potentiometer may mga ayan, pinagkakalawang na. Lumubo capacitor, tapos mga resistor, mga ilang transistor lang din na ano. So akala ko nga malala ang sira. Buti na ano agad natin. So assemble ko na lang tapos mag-testing ako. Okay. So naikabit na natin yung board, tapos andito na yung test valve natin. So try na natin i-on. Tingnan natin kung magdi-display na, tapos ano na, magpa-power. So may power naman daw to, sounds lang ang naging problema. So ayan, yung ilaw nawala. Tapos yung ano, oy, ba't walang display? Bakit gano'n? Ulitin natin. Ayan, umilaw. Walang display kanina pag on natin. Ngayon meron na, baka naglulus or ano. Double check natin. Tingnan natin yung mga pindutan. Input. FM, MP3, DVD, auxiliary, yan, USB.
Okay. Try nating i-off. Tapos maglagay tayo ng speaker. Tapos yung audio natin dito muna sa ano. Okay. Speaker. Lagay ako ng speaker ito. Okay. Ay. Okay. Yan. Tapos jack. Jack sa input sa DVD. Yan, sa DVD. Okay, power on na natin. Okay, nakababa na yung volume. Try natin sa DVD. Yan. Volume tayo. Okay na. Check natin yung speaker kung gumagana pareho. Okay. Kabilaan. Microphone.
Hello, sound check. Hello, hello. Sound check. Hello, hello, hello.
Okay. So, patayin muna natin. Then, itong plug niya ay ididiretso natin dito sa pinaka-input. Sana walang umusok. <laughs> So, ayan, welcome. Okay. Okay na. So, ayos na to mga boss, mga sir. Eh, PPM ko na lang yung may-ari. Then, tawag dito. Testing ko na lang ng isang oras siguro na paandar. Then, okay na. So, patayin muna natin.